Ayan, dumating na, upgrade time. So, papalitan natin yung mga graphics card na malalakas, malalakas na C P U processor, RAM na sixty-four. Yan ang ikakabit natin dito. So, dito tayo ngayon sa may N A S P C pa rin, no? Siyempre, shoutout sa kanila dahil okay naman yung ginawa nila dun sa atin, no? Quality, yung deep cleaning. Ito nga palang case natin ngayon, yung Keytech Terminator three one hundred na white. So, meron siyang apat na fans. Pero yung fans na yan ay in-play naman yan, static white fans. Hindi yan kasama. Yung mga fans natin ay nagkakahalaga ng eighty pesos ang isa. Tapos yung Keytech Terminator naman natin is nasa one four fifty. Yun yung price. So ang ginawa lang natin is nilagay natin to mga old existing parts natin dito sa bagong Keytech Terminator na case natin na white. So para sa akin, ang ganda ng white, pero dapat maingat ka or dapat masinop ka sa paglilinis nito kasi syempre kapag white yan, halata talaga na magdudumi yan in the long run. Kaya dapat talaga nagpapa-deep cleaning ka ng mga computer mo, hindi yung games lang ng games, gamit ng gamit. So ito, power up na natin to. Kung nakikita mo, ang ganda tignan, no? Kasi nakikita na yung mga P S U ng mga branding. Dati kasi close yan talaga, wala kang nakikita na P S U. Yun ang uso noon ten years ago. Tapos yan ang ating spec natin, no? Nasa taas na yung H D D bay, yung two hard disk niyan. Pero dapat sa ilalim yan, yun nga lang yung P S U natin na Strike Aerocool, no? Medyo mahaba siya, so hindi fit. So doon na lang namin nilagay sa taas yung mga H D D natin. Then na-compensate naman yan ng in-play na four static fans natin. So okay na okay naman kung nakikita nyo. Solid naman din yung budget meal na case, no? Tag one four fifty plus eighty pesos each na fan. So yan yung pinagawa ko sa N A S P C. Yung N A S P C, nasa Pasig lang yan. Pwede naman yan i-Gmaps, pwede nyong i-Waze. Ayan, makikita naman yan sila agad. So ngayon, pinatesting ko na rin yung temps natin kung okay ba. Well, apparently, okay na okay dito sa N A S P C kasi meron silang troubleshooting bago nila ilagay. So kung nakikita nyo, maganda dito ang service nila kasi medyo technical sila dito. Ibig sabihin nun, eh, medyo masinop sila and mabusisi sa mga ginagawa nila dito sa N A S P C. So yan yung white, no? Yung iba kasi gusto black tapos white team. Ako naman black and then any team naman yung sa akin as long as gumagana yung computer natin. Dito sa Keytech na Terminator, Wala lang siyang top ano, no? Wala siyang side na mga filters. So yung mga bilog-bilog na yan, yan na yung pasok ng hangin, papasok doon sa loob ng ating computer sa loob. So wala siyang filter or dust filter kung tawagin. Meaning, kailangan mo talagang mag-alaga ng punas-punas. So para sa akin, hundred percent na recommended ko yung N A S P C kasi na-experience ko directly. Hindi to sponsored ha, in-experience ko, nagbayad ako doon talaga sa kanila. Kaya hundred percent.
So ito tayo ngayon, magre-review tayo ng Keytech. Okay, hindi tayo talaga ano no, computer vlogger, okay? So ito, nagpalit lang ako talaga nito. Ang tawag nito ay Keytech Terminator T one hundred, T one thousand na white. Uh, cost ng one thousand four hundred fifty kay N A S P Z. Okay, tapos meron itong kasama, or hindi pala. Bumili ako ng apat na fan na in-place static white fans. Ayan, kung nakikita nyo, apat yan. one, two, three, four. So, static fans yan. Tapos, dito makikita nyo yung inyong mga power supply. Kitang-kita nyo yan. Tapos, actually, dapat hindi ito dito dalawa. Yun nga lang, hindi kasya yung dalawang H D D natin dito sa loob kasi mahaba masyado tong Strike X five hundred watts natin na eighty plus, no? So, ten years na kasi itong aking unit. So, ito siya. Ito ang upgrade natin. Tempered, no? Tempered glass. Please handle it with care. Okay? So, ito yung ating frontal view, or side view rather. Tapos, meron tong uh, dito. Dito siya kukuha ng hangin. Intake. Ayan, yan. Intake yan. Yun nga lang, wala itong uh, dust filter. Meron tayong dust filter dito sa taas. Ayan. Tapos, ito yung kasama nila na magnetic dust filter. Meron siya dito sa taas. Okay? So, dito sa taas, meron tayong mga sequence niya o yung tinatawag natin ng mga pindutan niya. Siyempre, meron tayong power. Tapos, ito, hindi ko alam kung ano, hindi ko na inalam yan. Basta, ang importante mo lang naman talaga sa computer ay power. Reset siguro to, I think. L E D, U S B three point zero, U S B, mic, tsaka headset na saksakan. Dito naman sa likod niya, ita, saktong typical lang din yan. Typical lang na white lang. Tapos, dito naman tayo, ayan, thumb screw ang atin. Okay? Ayan yung outlet ng ano. Tapos, ayan, hanggang dito. Maganda naman siya. Ewan ko lang kung sulit na to sa one four fifty plus eighty pesos kasi, ah, plus three hundred twenty. So, nasa one seven, one seven seventy. Ayan, itong case na to. Ayan siya.
Hindi yan ah. Hindi yan, wala yan. Tapos ito na yung front natin. Yan lang siya. Basic lang talaga siya. Kaso nga lang, walang A I O, kaya ganyan lang siya. So ito ang itsura natin, no? White yan ah. Dito lang sa camera yan. Ayan. Ito yung loob. Oh, sulit naman. Zoom out natin. Oh, sulit naman. Oh, di ba? Ewan ko lang kung mura to. Mahal ang pagkakabili ko ah. Sa N A S P C ko yan nakuha.